This guys, a horror game. So, play na natin. Yan. Uh, bro, bro, I'm lagging. Continue. You know? Oh, nakakatakot to. Nakakatakot to. Grabe par. Oh my God. Escape. There we go. one million F P S ako. Joke lang. Day one! Ayan na. Uh, where am I? Oh my God. Where am I? Oh my. God. Oh my God, the flashlight. E. Go. Granny, where are you? I'm coming. Oh my God. Oh, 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 oh. Ah! Gagong pucha. Hanap-hanap natin yung mga gamit dito. Oh my God, what is this? A handle. Granny! Granny? Saan ka na ba? Oh, dito ako. Dito ako, Granny. Ah! Nakatakot to ah. Grabe ah. Granny, where are you, mana? Uh, wasa yung mga equip? Oh. Ah. Saan ba si Granny? Granny? Oh my God. Si Granny ba yun? Wala naman lumalabas. Wala naman si Granny. Huh? Granny, where are you, man? Where are you? Granny? Where are you, man? Wait, what? Wait nga lang. May nangyari, di lumalabas si Granny. So, pinalitan ko na nga. Ay, ba't practice? Kaya pala eh. Siyempre, malakas tayo. Easy. <laughs> Yan. Start na natin. Pwede ba wag ka mag-ingay? Lalaro ko eh. Skippy. Easy na natin. Oh, ma-easy na na guys. Day one. Ayan. Angas na. Ayan na. Huwag ka matakot. Matapang ako. Matapang tayo. Matapang tayo. Okay. Matapang tayo, matapang tayo, matapang tayo. Hey, Granny! What's up?
Ano kayo, baksa?
Ay, what's up? Hurra! Ah! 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 Wow, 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 wow! Chill, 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 chill! Tago, tago! Ah! Ay, ka! R, R. Di tayo nakita. Bulag talaga, oh. Ah! Granny! Dito ka nga, Granny. Ah! Ah! May mga gamit ba dito? Granny! Ah! Ha, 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 ha. Ah! Ha, ha. Ah! Wow, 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 wow! Please, please, please. Bro, what? I'm lagging! Ah! I know! Ah! Ah! Wag, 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 wag! Ah, di namatay. Ah. Ako maano, ah. What? F. Ah, hindi mo ko na ano dun? Ang ano mo naman, pre? Ano, Granny? Ano ba gagawin dito? Well, hindi ko alam mga gamit. Hindi ko alam. Tabi, tabi, tabi. Ano, papalag ka ba? Ano? Lapit ka dito, ah. Ay, di makagalaw. No, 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 no.
Oh my God! Wow!
What? Huh? Ba't di mo ko ma... Ah, hindi mo ko maano. Ah, buti nga sa'yo, Granny. Makulit ka. Wait nga, restart natin. Restart natin. Start natin, guys. Okay, guys. Restart ko. Ba't ganun? Di ako na, ano? Di ako mapatay. What? Escape, escape, escape.
Antayin maano si Granny. Ano bang gagawin dito? Ah, baka, baka mga, mga equipments. Flashlight, kailangan natin flashlight. Alam ko si Granny dito agad. Dito agad yan magre-respond eh. Ah. Wala yata. Ah, di mamay. What the? Bro, please. Ah! Ba't ang bilis mo? Bro. Ano nangyayari kay Granny? Ba't hindi ako maano? Ano, kaya mo ba ako? Hindi mo ako kaya anuhin. Ah, kahit habulin mo, kahit anong gawin mo. Ha? Kahit ano mo gawin mo sa akin, hindi mo ako maano dyan. Hindi mo ako magaganyan-ganyan, ha? Uy, tabi nga, Granny. Ito lang ako. Ah! Nagulat ako. Ano dun? Akala ko di pa ako maano dun. Early pa lang kasi, guys. Saan ako? No. Di ko alam anong gagawin dito. Di ko alam yung mga pi... Mga kailangan. Ano to?
Do you want to play hide and seek?
Manahimik ka! Ha? Inano mo na nga ako? You play hide and seek. Ano ako? Kaya mo ba ako, ha? I'm, I'm not playing hide and seek. Because I'm a pro player. Ay, andyan na pala. Pucha. Takbo, takbo, takbo. Bu, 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 bu. Oo, takbo. R. Wala na ba siya? Ay, nandiyan pa. Ah! Tago, tago. Tago ulit, tago ulit. Di mo na ako makakita, Granny. Ay! Bakit? Ay, hindi ko alam gagawin dito, guys. Ano to? Ah.
Di ko alam anong gagawin dito. Ano ba yan? So, yun lang guys. Salamat sa panonood sa, sa video ko. Sana naman nag-enjoy kayo. So guys, nabitin. Hindi ko alam kung anong gagawin dito guys. So, like and subscribe. Thank you!